Magandang araw sa inyong lahat. Pag-uusapan natin ngayong araw ang wastong pamamaraan sa pagpapatubo at pagtatanim ng halamang ornamental. Sa pagtatanim ng halamang ornamental, mahalaga na magkaroon tayo ng kaalaman sa iba't ibang katangian nito upang sa pagpili ng itatanim ay maiangkop ito sa lugar na pagtataniman. Ang mga halamang ornamental ay maaaring mababa at mataas na halaman o puno, may namumulaklak at di namumulaklak, may madaling palaguin, at may mahirap palaguin, may nabubuhay sa lupa at may nabubuhay sa tubig. Narito ang iba't ibang katangian ng halamang ornamental. Halaman o punong mababa tulad ng gumamela, santan at sampagita. Halaman o punong matataas tulad ng ilang-ilang, fire tree, at rubber plant. Halaman o punong namumulaklak tulad ng kamya, dama de noche at rosal. Halaman o punong di namumulaklak tulad ng palmera, laurenti at cordyline. Halaman o punong madaling palaguin tulad ng zinnia, welcome plant at morning glory. Halaman o punong mahirap palaguin kagaya ng sunflower, aloe vera at bonsai. Halaman o punong nabubuhay sa lupa tulad ng rosas, santan at fortune plant. Halaman o punong nabubuhay sa tubig tulad ng lotus, water lily, at fairy moss. Mga gabay sa pagsasagawa ng pagtatanim ng halaman o punong ornamental sa bakuran ng tahanan. Ang mga punong ornamental na matataas ay itinatanim sa gilid, sa kanto, o sa gitna ng ibang mababang halaman. Ang mga halamang ornamental na mabababa ay itinatanim sa mga panabi o paligid ng tahanan, maaari sa bakod, sa gilid ng daanan o pathway.
Ang mga namumulaklak na halaman punong ornamental ay inihahalo o isinasama sa mga halamang di namumulaklak.
Ang mga halaman, punong ornamental na madaling palaguin ay maaaring itanim kahit saan. Ngunit ang mahirap palaguin ay itinatanim sa lugar na maaalaga ng mabuti. Ang mga halamang ornamental na lumalago sa lupa ay maaaring itanim sa tamang makakasama nito at ang mga halamang lumalago sa tubig ay maaari sa mga babasaging sisidlan sa loob ng tahanan o sa fish pond sa halamanan.
Isulat sa patlang ang letrang T kung tama ang isinasaad ng mga pahayag at M kung mali.